Ito ah. I-vlog ko na pong imo ginagawa plong ah.
May conductor pala kasi sa loob ang ano, kuryente. Pag tubig lang ulan, normal.
May ground ka na, plong? May ground ka?
Sige, ulan gani, way galupok.
Kala ko flashlightan mo ko.
Ito, flashlight to.
Videoan nila ya.
Juga. <laughs>
Hindi, ito lang yun. Yan.
Ahan.
Ibalik mo rin sa plong. Ah, gidislan mo panibago plong.
Pinalitan kasi basa to.
Hmm, kaya pala nag-grounded ka. <laughs> Puta ka pa ako sa plong oh.
Ito ilipat sa kabila, ah, sa labas.
Dilig pala ako ng ano pong. Dilig na ako ng shower.
May asin pala boy, do asin na boy, tubig.
Ako shower. Ako ang heater ga bisa ga kahit kahit nakapatay kasi kasigay. <laughs> Grounded.
Sabay nga siguro, siguro sa switch yan.
Sabay yan sila.
O kasabay yan sa switch, kasabay daw pro kahit naka-off, <laughs> nagkasiga. Grounded gani.
Hmm, screw.
Parang may may building kasi oh. Pupares pa po si ano ah, Pyong ah.
Pre. Eh, ako mo pala eh.
Ay, ito ito.
Hmm.
Mm. Tira mo na yan, Pyong ah.
Hmm.
Tira mo na yan. Wala na pasulod na. <laughs>
Basta
Hadlok ka na, hadlok ka na sa ground, Pyong oh.
Ah.
Hadlok ka na sa ground.
okay lang na magikap sa basta kanya-kanya.
Gani. <laughs> Gahulas gali no.
Eh, di mo nagalaw lang yung cellphone ko.
Oh.
Gago.
<laughs> Ano yun?
Gatika.
Puta, wala lang default long.
Yung mo cellphone, gatikal kung magalaw ah.
Si Mario kapag galing, mahilig ka sa ganyan. Mario, ganyan no? Kaon, tulog. <laughs>
Ah.
Eh na.
Kao,
Mga Korean, mga Korean story. Mario.
gamo na to ako na ya.
Gamo ka na gali?
Eh, bunggo lang nga sa bayo mo, naganon lang sa bayo mo eh. Nagulat ako kanina, wala man.
Di, uh, amo na gali mo ginanap yung?
Na.
Ginapa, ginapamatian?
Hmm, wala man, wala man.
Hmm. Mario ganun. Mario, bu nabuong ka.
Wala man games eh.
Ga M L sa.
Hindi mo hindi mo ko naglalaro games eh.
Sa piyong niya.
Ah, di ka nag-M L pa? Apa yung? M L. Candy Crush, magano ka ng Candy Crush?
Bold. Bold yung kanya eh.
Ball.
Hindi, wala na si ano eh.
<laughs>
Wala na si TikTok eh. Dati si TikTok yung mahilig eh, no?
Ball yung inaantaw ko eh.
TikTok nga yun dati, di ba? Mahilig.
Hmm.
An. Sunog siya. Oh. Giwilding talaga yan o nasunog lang sa ano?
Hmm. May welding.
Ano? Building ganyan.
Dapat nga may sealant eh. May sealant ka dyan?
Ah, may meron pala dyan.
Lagyan natin sealant, sir.
Meron da? Kay Kyrie Irving.
Okay na.
Ayun, oh, yatag sa akin. Kaya ganun, hindi ko matuloy suksok yun eh.